Kanya-kanyang diskarte na ang ilan nating kababayan sa pamimili ng mga pagkain para sa Noche Buena. Lalo pat inaasang mas magmamahal pa ang presyo ng mga ito habang papalapit ang Pasko. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Halos kumpleto ng pang Noche Buena ng pamilya ni Aling Saniga higit isang linggo bago magpasko.
Ang ginagawa ko, malayo pa yung Noche Buena, pakunti-kunti na bili. Minsan kasi sa, pa- sa araw ng Pasko, biglang tumaas yung mga price eh.
Nitong Nobyembre, nagpatupad ang taas presyo ang ilang manufacturer ng Noche Buena products. Pero sabi ng grupo ng mga grocery owner, mas mamahal pa ang ilang produkto tulad ng hamon. Pahirapan na kasi sa pagkuha ng supply dahil sa dami ng mga corporate order na ipinangreregalo sa kanilang mga empleyado.
Some stores, maaaring makulangan ng ano no ng uh, certain items, no, kasi ang household bumibili isa dalawang piraso, pero itong mga corporate buyers, pag bumili ng hamon, you know minsan one hundred pieces, di ba? Maramihan, pakyawan. The nearer we are to Christmas Day, pahirapan na mag-replenish. Kapag nag-replenish, normally sa mga secondary suppliers who are wholesalers and other supermarkets, no, medyo mas mataas na yung kuha ng itong mga huling magre-replenish na supermarkets at medyo mas mataas na yung may, may papasa sa ano sa consumers.
Ayon sa Department of Trade and Industry, nakatanggap din sila ng ilang reklamo na mas mahal sa price guide ang nabiling hamon, queso de bola, fruit cocktail at iba pang produkto. Katwiran nila ng ilang retailer.
Kaya naman po hindi daw po sila nakakasunod sa price guide kasi naubusan na daw po ng stock yung isang retailer at bibili siya from another retailer. So, retailer to retailer na po ang, ang bilihan, kaya medyo mataas po ang kuha at mataas daw po ang benta nila. Sa ganong case po, ma'am, kinakausap pa rin po namin yan.
Nakipag-ugnayan na ang D T I sa mga retailer at manufacturer para makasunod sa price guide. Tiniyak din ng ahensya na sapat ang supply ng mga pang Noche Buena at para makamenos gastos ayon sa ilang mamimili.
Kung walang ham, tuloy pa rin ang <laughs> Pasko, di ba? Kaya lang, okay lang kasi pwe- may substitute naman siguro sa ham, di ba? Pwede naman yung, pwede naman akong mag-fried chicken o
Magbabawas na lang sa hirap ng buhay ngayon. Spaghetti na lang, ganun na lang.
Para?
Makatipid.
Yung presyo sa importante eh. Kahit anong brand, basta magaling ka lang magluto, masarap na rin yun.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.